Definitely, doon sa DOJ tsaka sa ICI, he will still be held accountable. No? Kaya lang dito, it's contrary to what he is saying, di ba? Sabi niya he will be accountable. Pero hindi man lang niya sinasabi kung ano yung medical condition niya at hindi siya makabalik. Hindi man siya nagbibigay ng medical certificate, di ba? So, nung una sinasabi niya medical reason. Ngayon sinasabi na niya safety of his family. So, iba na kaagad yung dahilan, no? Hindi na consistent yung mga sinasabi niya. Ang ginagawa lang, iniiwasan talagang umuwi at sumagot doon sa mga bagay na dapat niya ipaliwanag.
Representative Tiangco, would you consider that ZALDY CO is in hiding right now? He isn't a fugitive at this point. He just refuses to come home.
Yes, but what explains the but he cannot explain why he doesn't want to face any of these charges, di ba? Hindi man lang siya nag-request ng, o pwede ba magpaliwanag ako sa Zoom? So talagang iniwasan na lang niya, ayaw na lang niya sumagot sa kahit anong dapat niyang sagutin.